Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video guys, magre-react lang ako doon sa ano, sa napapanood kong video nung isang batang kargador noon na alam ko guys, alam nyo na yun kung sino siya, di ba? Yung isang batang kargador noon na kinupkop ni Tikram na nakita niya sa Divisoria. Siguro ilang taon lang yun siya. Alam nyo na guys kung sino siya, si Dave. Tapos parang inampun na siya ni Tikram at saka nagiging Dave Manalastas na siya. Tapos ngayon, inano siya, inampun siya ni ano, 'di ba, ni Tikram. Tapos pinaaral siya, tapos binihisan. Siguro ilang taon lang ba yun siya noon? 12 o 13 years old lang siya. Tapos, yun na nga, dinala na siya sa bahay nila Tikram. Tinuring na siyang panganay na anak ni Tikram. Tapos, pinaaral. Tapos ngayon guys, nakagraduate na siya. Tapos, nakagraduate na ng ano, tapos magka-college na yata. Tapos nagulat ako guys kasi nagla-live sila Tikram na ganyan nga, umalis si Dave na sabi na may pupuntahan lang, tapos hindi na bumalik sa kanya. O di ba, isipin nyo guys, yung taong nagkupkop sa'yo, inalagaan ka, inaruga ka ng ilang taon, binihisan ka, nakapag-aral ka, tapos nakagraduate ka ng elementary, tapos ang ginawa mo ngayon ay iniwan mo sila. So, parang sa ano, sa mga video mo dati na mula nung natagpuan ka ni Tikram, parang napakabait mo na bata. Tapos nung nandun ka sa kanila, parang mabait ka namang bata. Pero nagulat ako guys sa mga ano, sa nitong lately lang na yun nga, umalis siya, tapos hindi na bumalik. Tapos may mga ano, may mga naglalabasang parang nagpapaliwanag na siya na sinasaktan siya ni ano, sinasaktan siya ni Tikram o ano man yun. Nagsasalita siya ng ganun guys. Hindi niya inisip yung taong ano, nag-aruga sa kanya, binihisan siya. At saka yung taong siya yung dahilan kung bakit maraming tumutulong sa kanya. Tapos ngayon, parang yun pa ang masama, 'di ba? Inaanuhan pa niya na kisyot sinasaktan siya ni Tikram. Di lang natin alam guys kung totoo o kung ano, parang Baka naman kasi pinagsasabihan siya kasi pag mga ganyang edad nga, 'di ba, yung mga kagustuhan ng mga ganyang edad, gusto nila sila ang masusunod. Siyempre, siguro si Tikram, pinapangaralan sila na hindi sila mapunta sa ano, maling landas, o 'di ba? Ang kagustuhan lang naman ni Tikram is makatapos sila ng pag-aaral at mapabuti yung kinabukasan nila. O yun, sasabihin na nating ayan, maayos na yung buhay niya ngayon, may pera na siya kasi nga may mga nag-sponsor sa kanya, may mga nagbibigay sa kanyang tulong. Tapos ngayon, parang minamasama na niya yung ano, yung taong nag-aaruga sa kanya kasi nga yun nga, nagsasalita siya na sinasaktan daw siya, sinasabihan siyang ampon. Ayan. Ang pag-alis niya guys, hindi rin siya ang masakit pa kasi doon guys, hindi siya nagpapaalam ng maayos, di ba? Tapos syempre nag-aalala naman yung taong nag-aalala si Tikram kung nasaan na siya kasi syempre nasa poder siya nila Tikram, di ba? O so kung anong mangyari, di ba? So parang ano, si Tikram naman ang masama doon kung anong mangyayari sa kanya. Tapos yun lang na ano, na hindi na siya bumalik. Tapos ang masama pa, marami siyang sinasabing hindi maganda tungkol kay Tikram. Tapos ang ano lang sana, dapat parang magpapasalamat dapat siya kay ano, kay Tikram. Kasi nga kung hindi dahil kay Tikram, hindi siya makikilala ng mga tao, walang mga taong tumutulong sa kanya. Walang mga taong nag-ano sa kanya, tumulong sa kanya nung nasa Divisoria pa siya, nagkakargador siya doon. Walang taong tumutulong sa kanya except kay Tikram, o di ba? So ngayon, parang si Tikram pa ang masama kasi nga yun nga, siguro naman dinidisiplina lang siya ni Tikram, pinagsasabihan na yung mga ginagawa niya, hindi nakakabuti sa kanya. Siguro minasama niya yun. Tapos yun, lumayas na walang paalam. Tapos mga ilang araw, naglalabas ng mga ano-ano na kesyo. Ewan ko lang kung totoo din yun kasi pinapalo daw siya, yung sinturon, tapos ano, Matutulog siyang ano, lumuluha kasi nga sinasabihan daw siyang ampon. Hindi ko alam guys kung ganun kasi or baka may nagbe-brainwash lang sa kanya. Hindi natin alam kung sino yung taong nasa likod niyan. At saka sana lang, ano, magiging maayos yung buhay mo, Dave, sa pag-alis mo kay Tikram. Sana hindi ka mabalik sa dati na ano, na kung saan ka pinulot ni Tikram. Yun lang sana yung iisipin mo. Baka iniisip mo na marami namang tumutulong sa'yo. Ayan, baka yun yung iniisip mo. Marami kang natatanggap na pera kasi pinapadalhan ka ng mga sponsors mo. Pero dapat ano, sa mga ano ngayon, maraming nagagalit sa'yo kasi nga sa ginawa mo, parang wala kang respeto doon sa taong nag-aaruga sa'yo. Kasi inano mo lang, lumayas ka lang na walang paalam, hindi ka nagsasabi na ano, na ganyan. Parang binaliwala mo lang yung mga taong nag-aaruga sa'yo ng ilang taon. O di ba? Tapos ngayon, sana nga lang hindi ka mabalik sa dati mong kinalalagyan at sana hindi ka mapasama sa mga taong masasama ang loob. Ayan. So, yun lang guys. Napakaswerte mo na sana kasi nandoon ka sa ano, sa poder ni Tikram, maayos ang buhay mo doon, safe ka doon. Pero pinili mong ano, pinili mong lisanin yung pamilya na yon. So sana nga lang magiging mapaayos ang buhay mo sa pag-alis mo sa Tikram family. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood at sana po nag-enjoy po kayo sa video ito. Sana po magiging aral po sa mga beneficiary guys na tinutulungan ng mga ano, ng mga vlogger na sana tumanaw naman sana kayo ng utang na loob. Kagaya ng ganyan na inalagaan na nga kayo, pinapaaral tapos ganyan pa yung igaganti nyo sa kanila. Ayan. So sana man lang respeto. Respeto, yun ang mahalaga guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood at please subscribe to my YouTube channel. Ayan, maraming salamat. Bye-bye.